Panibagong araw na naman, mga kakwentuhan, may bagong kwento na naman tayo tungkol sa buhay ng isang singer na namayapa na, ang tinaguriang King of Tagalog Song, Bing Rodrigo. Sa hindi pa tayo magpatuloy, mga kakwentuhan, palike and share naman po sa ating video at pasubscribe naman po sa bago pa lang. Maraming salamat po, tara simulan na natin. Isa, si Bing Rodrigo ay ipinanganak noong ika-8 ng Disyembre taong 1954, at pumanaw noong ika-13 ng Hulyo taong 2001, sa edad na 46. Dalawa, he was a renowned Filipino singer known for hits like Bakit May Pag-ibig Pa,
Bakit may pag-ibig pa?
And Gintong Araw.
Mga gintong araw natin na.
Tatlo, nakilala si Bing Rodrigo sa pagkanta ng hindi malilimutang jingle sa patalastas na Seiko Wallet. Apat, kontemporaryo siya ng mga mang-aawit tulad nina June Polistico, Anthony Costello, at Nonoy Zuñiga. Lima, noong 1982, kinoronahan si Bing Rodrigo bilang hari ng mga kantang Tagalog para sa kanyang mga kontribusyon sa musika. Anim, sa buong karera niya, nakamit niya ang ilang mga gintong record para sa kanyang musika. Pito, malungkot na namatay si Bing Rodrigo noong a-accident sa motorsiklo sa Maynila noong ika-13 ng Hulyo taong 2001. Walo, siya ay isang makabuluhang figure sa kasaysayan ng musika ng Pilipinas at isang pangmatagalang epekto sa industriya. Siyam, Bing Rodrigo's discography includes songs like Di Ko Ipagpapalit,
Ay di ko ipagpapalit.
Huwag Ka Nang Luluha,
Ayoko nang makita kang lumuha.
And Minamahal Kita.
Minamahal kita. Higit pa.
10. Kinilala siya sa kanyang emosyonal at taos-pusong pagganap sa kanyang mga awit. 11. Ang musika ni Bing Rodrigo ay umalingawngaw sa maraming Pilipino at nag-iwan ng marka sa local music scene. 12. Hinangaan siya sa kanyang makapangyarihang boses at kakayahang maghatid ng malalim na damdamin sa pamamagitan ng kanyang mga awit. 13. Dahil sa kontribusyon ni Bing Rodrigo sa musikang Pilipino, naging minamahal siyang figure sa industriya. 14.
Siya ay hindi lamang isang mang-aawit kundi isang kultural na icon sa Pilipinas noong kanyang panahon. 15. Ang mga awitin ni Bing Rodrigo ay sumasalamin sa damdamin at karanasan ng maraming Pilipino. 16. Siya ay bahagi ng isang henerasyon ng mga artista na humubog sa tanawin ng musikang Pilipino. 17. Nabubuhay ang pamana ni Bing Rodrigo sa kanyang walang hanggang musika na patuloy na pinahahalagahan ng mga tagahanga. 18. Nakilala siya sa kanyang hilig sa musika at sa kanyang dedikasyon sa kanyang craft. 19. Ang musika ni Bing Rodrigo ay lumampas sa mga henerasyon at patuloy na tumatatak sa mga tagapakinig ngayon. 20. Nananatiling makabuluhan ang kanyang impluwensya sa musika at kulturang Pilipino, kahit na siya ay pumanaw na. Ang mga katotohanang ito ay nagbibigay ng insight sa buhay at epekto ni Bing Rodrigo bilang isang tanyag na mang-aawit na Pilipino sa kanyang panahon.